Po yung ulam natin ngayon. Ayan. Dilis na may kamatis. Yun. Nakakain din ng dilis na may kamatis. Yummy, yummy. Let's eat. Sarap. Ilagyan ko pa pala ng ano, sili. Ayan, may sili na. Oh, yummy na talaga. Sarap na ini. Kain na tayo, mga idol. Ito lang ulam ko. <laughs> Lumabas yung kasama ko eh. Yan, nakaluto ako ng dilis. Ayan. Bilis ako nakaluto ng dilis at kainan na. Yay! Thank you for watching, mga idol. Kain na tayo.